Kinilala bilang isang uh, natatanging huwarang pantawid pamilyang Pilipino ang isang pamilyang katutubo sa buong MIMAROPA Region at ito ay nagmula dito sa bayan ng Magsaysay. Kilalanin po natin sila at atin pong ipagmalaki. Pakinggan at panoorin ang ating panayam sa pamilya Fugoso. Kayo po ay nakatanggap at kinilala po kayo ng isang uh, prestiyosong uh, uh, award o pagkilala mula sa D S W D. Ano po?
Opo.
So, ano po ang, paano po nagsimula ito?
Nagsimula po ito nung yung mga anak po namin kasi yung unang tinanong po sa amin eh.
Ah,
Na nagpapaaral po kami ng aming mga anak. Tapos anong nineteen po yun, pumasok yung D S W, itong Pantawid Pamilyang Pilipino Program po.
ah, oo.
Ah,
Isa.
na naisama ng gobyerno na tulungan yung mga bata eh, na may suporta silang ibibigay na para mai pagpatuloy nila ang kanilang pag-aral, hindi lang po yung pagsisikap namin.
Mm. Ano po ang trabaho po ninyo?
Ah, uh, lang po, magsasaka at kaingin.
Kaingin.
Opo.
Aba, mahalaga yan. Ah, kayo naman po, ano po ang trabaho po ninyo?
Ah, bali kat kung ano po yung ginagawa ni Mister, katulong din po ako.
Katuwang.
Mm.
Tumato, tumutulong din po ako sa gawain.
Ayun, katuwang talaga. Oo. O, so, no, pa, paano nung na, naipasok na sa D S W D sa Pantawid Pamilya?
Ah, bagamat po ganun na yung naging buhay po ng aming pamilya, nagpapaaral po kami ng aming anak. Um, anim po.
Ilan ang anak niyo nga pala? Ha?
Anim.
Anim?
Anim, anim po, anim.
<laughs>
<laughs> Uh, yung anim na yun nakapagtapos sa ilalim ng Pantawid Pamilya?
<laughs>
Ah, hindi rin po na naabutan, naabutan.
Ba, lahat sila naging beneficiary.
Ah, naging
Oh,
Ah,
beneficiary. Okay.
beneficiary po. Pero graduate.
Graduate na.
graduate po.
Yung ano lang po, bali apat na po. Yung mag, yung isa po ay ano po ngayon. Yung una po ay, yung panganay namin ay graduate ng computer programming.
Oo.
Tapos yung sunod po ganun din sa TESDA po siya. Nasa Semirara po ngayon, nagtatrabaho.
Ate. Oo ba?
Tapos yung sumunod po ay graduate na din ng B S Agro, uh, B, B S A F Agroforestry po.
Oh.
Ah, aba, maganda.
Graduate na din po yung baba, babae po yon.
Oo.
Uh, yung sumun sumunod po ay graduating ngayon, fourth year college na din po. Ganon din po ang kurso.
Ah, ah. Mm-mm.
Tapos yung sumunod po ay second year college.
Oo.
Mm-mm.
Tapos yung bunso po ay grade eight.
Ah, may mga bata pa.
Oo, meron pa po.
Opo, mayroon pa po.
Yun. Okay. Yung dalawang, yung dalawang nag-aral ng sa agriculture, pwede niyong i-apply dito sa munisipyo yan.
<laughs>
Yung nga po, yung
Dahil nangangailangan din dito.
Opo.
Yan ang mga ganyang kurso ang kailangan talaga.
opo, yung
So, pakikwento na nga po uli. Mm-hmm.
ah doon po sa buhay po namin, sa pag-papaaral po ng mga aming mga anak, ay Nagpapas- malaking tulong po yung nagawa ng ating gobyerno na matulungan po kaming mga mahirap, ah, lalo na po sa amin sa bundok.
Bundok, malayo.
Mm.
Malaking tulong po talaga sa amin na may pursige namin yung pagsisikap para yung karagdagan doon ay may pagpapatuloy yung aming mga anak na makapag-aral talaga at makapagtapos po. Layunin po na rin namin ng aming pamilya na pag-aralin talaga sila.
Mm.
Kaya hanggang ngayon po ay yung iba nagtatrabaho, yung iba po tuloy-tuloy na nag-aaral po.
Oh, bilang nanay, ano ang pakiramdam ninyo dahil uh, nakaramdam din ba kayo na niisip niyo noon na itong Pantawid Pamilya o itong pag-programa uh, ng D S W D ay uh, nakikita ba ninyo na baka hanggang dito lamang ito? Hanggang dito lang o na ano, hindi makakapagtapos? Ano po ang pakiramdam niyo nung una?
Ah, yung nung una po, ga- parang ganun nga po yung iniisip din namin, pero po ay s- habang kami ay nakasama dun sa benepisyo ng four Ps ay gumagawa din po kami ng paraan na nagtatrabaho po kami, tanim kami ng mga kamuting kahoy, kamote, tapos po yun ang ibinibenta namin para pang ano po, panggastos sa
Oo. Ayun. Ah, ang
Dagdag.
mga, opo.
gastos. Kasi mahirap din eh, kung
Pangdagdag, opo.
Mahirap po.
aasa, ano?
Opo.
Opo.
Oo.
Lalo na po sa amin ay ano lang po, nung una po, nung ay hanggang grade four lang po, inilipat namin yung mga bata dito sa Gapasan, Barangay
Oo. Mm-mm.
Sa barangay.
Gapasan, kahit po napakalayo at saka yung, siyempre po, gubat yung dinadaan, nangangamba din po kami, pero po ay sa awa ng Diyos po nakapagpatuloy silang pag
Mm-mm. Gaano kalayo ang inyong bahay mula doon sa paaralan?
Yung sa ano po, sa Gapasan, mga dalawang oras po linalakad namin.
No,
Ang lakad.
Opo, gubat po yan,
mahigit, oh.
Ha?
gubat, opo.
Pababa.
Doon po namin binababa yung anak namin, doon siya nag-aral ng elementary po, yung panganay namin.
Kung ganun kahirap, eh paano pagka may ulan, may ulan, bagyo?
Opo, ganun. Eh, eh, siyempre.
Ay, kaputi.
Ay, kapote,
<laughs> Kaputi po.
<laughs> Opo.
kapote.
Oh.
Dalawang oras, imagine, dalawang
Ano po?
Opo.
oras. Ano?
Oh.
Ganun po yung pan, yung buhay namin doon.
Hindi, hindi kayo napanghinaan din ng loob.
Hindi po kasi po yung, siyempre po naranasan namin yung buhay na mahirap po talaga kasi yung pangarap po namin sa mga anak namin na hindi na po sila gagaya sa amin na talagang puro trabaho, paghihirap lagi.
Oo.
Kaya gusto din po namin makapag-aral at makapagtapos, makapagtrabaho po.
Mm-mm-mm-mm-mm. Oo, yun. Yun, yun talaga ang focus ninyo, ano?
Yun po, yun po talaga.
So, nag- ginabayan nyo talaga yung anak ninyo.
Opo.
Kasi meron po mga anak na nakapag, pag nag, habang nag-aaral, napupunta sa nalilihis ang, ang landas na, na yung iba nagiging ibang pananaw.
Opo. Opo.
Ano po?
Opo.
Yung halimbawa, ako isang katutubo, pagkatapos doon nakapag-aral ako, nag-iba na ang aking ugali, ganyan.
Opo, mayroon po.
Opo.
O, natakot din po ba kayo sa ganon?
Opo.
Ay,
Anong ginawa po ninyo? Sige po.
Ay.
ah, sa, sa amin po, yung pamilya po, po talaga namin ay may isang kon po kami, patakaran.
<laughs> Opo.
Mm-mm.
Ah, may patakaran
Binigyan po ng pat nagkaroon po ng patakaran sa
Ayun, may
po talaga.
pamilya.
patakaran.
Opo.
Opo.
Ayun.
Yun po yung nagiging buhay namin sa aming pamilya.
Yun po talaga yung inano namin sa pamilya, sa mga bata.
Pag, mm,
Mm-mm.
Ano po yun?
Ah, yung patakaran po na yun ay simple lang po.
Ano po?
Ah, pag hindi sila na makapag-aral, makapagtapos ng pag-aaral dahil sa pagsumikap po namin, sa hi- dala ng hirap po ay wala po silang matatamong ah, yung sinasabi nga po kahit na konti lang yung aming pinaghirapan na pamana, wala silang matatanggap.
Mm-mm.
Opo.
Yun po yung
Ah,
Yun po yung po namin sa mga bata.
pa namin. Now, pero pag nagsikap kayo, yung pamana namin, hindi, hindi na ninyo yan mai, ah, hindi na bababawi ng iba. Ah, yun po.
ayun, tama. Oo nga naman.
Oo.
Maganda, maganda, maganda.
<laughs>
Oo.
<laughs>
So, yung sa mga anak ninyo, meron kayo naging problema rin sa anak ninyo, siyempre.
Mayroon din, siyempre.
Ano po yung mga naging problema?
Yung una po sa, ay yung problema po namin, dati po yung talagang napakahirap noon. Yung sa pag-aaral nga po, yung ibang anak po namin, lalo sanay nga po magtulong sa trabaho kung ano ang gawa po namin, ay doon din po sila tumutulong din po hanggat gusto din na magtulong, tinutina, uh, sinasama po namin sa trabaho namin, magtanim ng mga kung ano-ano po.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ay nung ano na po, nung mag-graduate na po ng grade six, yung anak naming lalaki, yung pangalawa po, eh sabi niya, "Mama, ayaw ko na pong magpasok. Magatulong na lang po ako sa inyo para mas maano naman po yung buhay natin."
Oo, oo, yun, oo.
<laughs> Eh sabi ko, "Hindi pwede anak." Sabi ko, di ba sa patakaran natin ganito, pag ikaw ay hindi, mag, hindi ka na mag-aaral at hindi ka makapagtapos, wala kang matatamo kahit ano. Sabi ko, kahit nihahayop lang man po na may mga baboy din po kaming alaga, kambing, wala kang maan, wala kang matatanggap mula sa amin.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
At saka, kung mag-aasawa ka, yung ano po kasi namin, kahit na mag-asawa sila, pag hindi sila nakagraduate, wala pong kasal.
Mm-mm.
Hindi, hindi po kami magpapakasal kasi yun po yung pag-aalaga namin ng mga hayop, pagsisikap namin na magtanim ng mga palay, yun po ay para lamang sa pag-aaral ng mga bata.
Ayun, ang ganda.
Yun po.
Oo.
Ay, pero meron kayong tradisyon na kapag ka ang, o kultura, ano po, na kapag ka ang isang bata ay umabot na ng dose anyos yata, o
Opo, mayroon po. Opo, pwede na
Mm.
yung sabi nga, rumegla na,
po. Opo, pwede na pong mag-asawa.
Oo.
pwede na mag-asawa, di ba?
<laughs> Opo.
Opo, ganun po talaga sa amin.
Kahit na anim na taong gulang, <laughs> ano, ano,
Opo.
<laughs>
uh, ten years old,
Opo.
Oo.
basta rumegla ka, pwede ka na mag-asawa at papayagan ka na.
Opo, pwede na pong mag-asawa. Ganun po. Opo, dati po, ganun po.
Dati, pero nabago po yun sa inyo.
Opo, sa amin po hindi ko po pinayagan na maging ganun kasi nga po ako po mismo yung nakaranas na bilang nanay na walang pinag walang tinapusan po, walang trabaho na maayos, kundi pagtatanim lang po, tulong sa asawa ko.
Mm-mm.
Ano.
Mm-mm.
Siyempre po ramdam ko po yun na talagang napakahirap, hindi po pwede na yun ang mamana ng mga anak ko.
Mm-mm.
Kaya yung sabi ko, yung hindi makapagtapos, walang mamana, kung mag-aasawa man kayo, walang kasal. Kaya sabi ko, yun.
Mm. Itong programa ba ng D S W D ay malaki talaga baga ang tulong sa inyo? Ilang porsyento sa tingin ninyo? Kung anong, kung anong sa, sa bigat, ano po? Halimbawa, ang may trabaho ka, may trabaho kayo, naghahanap buhay kayo.
Opo.
Nung wala pa ang D S W D, talaga nagsusumikap kayo.
Opo.
Opo.
Pero nung pumasok na yung D S W D at nagbigay na ng tulong, ano ang nara- naranasan ninyo?
Ganun pa din po.
Nabawasan ba yung inyong agam-agam sa mga gastusin?
Opo.
Oo.
Mm.
Opo, opo. <laughs> Tulong po.
Naba-
Malaking tulong po, malaki.
<laughs>
Napakalaki.
Man, napakalaki po. Dahil yung ginugugol po namin na panggastos, pag para sa pagkain na lang po yung aming ginagawa.
Pagkain ng mga bata, baon. Opo.
Mm-mm.
Kasi yung doon sa bibi, mga bilihin ay galing na po yun sa tulong na mm, doon
Galing po sa D S W D yung, yung mga sa papel po, yung notebook, ganun.
Oo, ayun.
na po namin nagagawang paraan na yung tinatanggap, oh, makabili.
Yun na. Makapagbili po. Opo.
Ah, yun.
<laughs> Opo.
<laughs> Bag, opo.
Nakakabili ng mga bag, ng gamit pang
Oho.
Opo.
eskwela.
Gamit, yun po.
Kasi po yung pa- sa ano po kasi, yung benepisyo po mula sa kanila ay pang sa estudyante, yun po talaga ay para sa kanila, ibibili ng mga gamit nila para sa estudyante.
Oh. Buti hindi, hindi kayo nakaisip na itong pera na ito gamitin natin sa iba. Dahil,
Hindi po. Kasi po
<laughs>
oo, dahil
yung kwan talaga, yung pag-aaral po talaga ng mga bata, yung gusto naming maipagpatuloy po talaga nila.
o, kasi may iba kasi na, may iba po na kapag nakatanggap na ng pera, ibibili na kung ano-ano na isa
Bibili na po ng kung ano. <laughs>
Ay,
iba na.
May ganun nga po.
<laughs>
At nawawala na doon sa pag-aaral ng bata, no?
<laughs>
So doon sa mga anak ninyo na nabanggit po ninyo dyan, ano, ah, sa tingin ninyo, ah, ito ba sila ba ngayon ay pwede nang makatulong sa inyo?
Na- Nakakatulong na din po.
Ah, meron na, eh, no? Yung taga nasa Semirara
ano, meron din. Oo.
Opo.
Opo.
na nagtatrabaho. Anong pangalan po niya?
Opo. Si Rod Anthony po, Pugoso.
Anong pong trabaho niya doon?
Ngayon po ay nasa ano na po siya, bali nagbukas po yung Divine ng paaralan doon.
Sa,
Andun na po siya nagtatrabaho ngayon sa Divine.
sa computer po, yung,
Guro. Ah, sa computer.
Ano parang, oh,
yung kanan po, yung nag, uh, siyang nag-aayos doon ng mga um, wiring.
Ah, ba? No, sa computer.
Oo. Oo.
opo.
Ayun, maganda. Computer technician.
Opo.
Opo, technician po siya.
Ba, ma- magaling, magaling. Ano, talaga namang, uh, di siya na ngayon ay tumutulong din sa inyo.
<laughs>
Opo.
Oh, may tulong na po talaga na, para, lalo na po sa kanyang mga kapatid.
Oo. Oo naman, oo. Di meron na siyang parte ng pamana.
No.
Ah, opo.
<laughs>
<laughs> Meron na siyang pamana. Yung, uh, ilan yan? Yung isa naman po, yung, yung isa pang nag-aaral ninyo, agro.
Ay, yung, ano po, fourth, yung nag-aaral po, fourth year college na din.
Fourth year college na. Saan po siya?
Opo, babae po yun.
Sa,
Nandiyan po sa ano, sa Morta.
sa Murta. Ayan. Mabuti naman, bakit napili niyo naman na maging agriculture ang kunin ng dalawa ninyong anak?
Kasi po yung kwan po bilang katutubo, hindi pa, yung kwan po namin para mapangalagaan din po yung, hindi po lalayo yung kanila sa,
Sa,
sa buhay
Buhay nito na.
sa, sa buhay ninyo?
po namin. Opo.
Kasi ano eh, pagtatanim, ano,
Opo.
Opo.
nabanggit nyo kanina, kaingin at pagsasaka.
Oo.
Opo.
Opo.
Huwag lang ha, huwag niyo sabihin magsasaka lang at saka kaingin.
Ah.
<laughs>
Kapag nawala kayo, wala nang kakainin. Ang mga, ang mga <laughs> Tagalog.
Opo.
<laughs>
<laughs>
Kailangan kayo ng gobyerno, ano po. So dito sa pagtulong sa inyo ng, ng gobyerno po, no? Uh, itong si Mayor Junjun Tria, no, na naka,
Opo, sir.
Opo.
nakaalalay din sa inyo, ano?
Nakalalay po nung ano po.
Talagang
Pursige po na uh, malaking tulong po yung pagpupursige rin po ni
Sige po, ano po?
May may
Mayor para po sa amin na makarating kami sa yugto ng buhay na ganito.
Mm-mm.
Kasi siya rin po nagbibigay sa amin ng inspirasyon po.
Mm-mm.
Uh, kahit pa paano, ay pag lumalapit po kami sa kanya, ay oh, talagang
pang travel man lang namin papunta doon sa <laughs>
Ah, yung mga
katu
Opo, opo.
gano'n, no?
katuwang po siya. Katuwang po talaga.
Kasi pagka wala, wala si Mayor,
Wala na
Uh,
hindi ka makakarating kung saan
po. Hindi po.
<laughs>
man gusto niyo punta.
<laughs> Hindi po kami makakapunta ng Manila kahit iba po.
Manila, o yan, gano'n.
mm,
Ano? So malaking tulong si Mayor sa
<laughs> Malaking tulong po.
malaki.
inyo.
Opo.
So ano may papayo niyo po, no, sa ating mga kapwa ninyo katutubo?
Ah, sa akin po, sa buhay namin, ah, yung maipapayo ko lang po, bagamat ganito yung kalagayan natin, kalagayan, ay mas, yung kahirapan po kasi talagang napakahirap sa aming area.
Mm.
Napakalayo sa kalsada, maputik, ah, walang kuryente, solar lang talaga.
Wala pong kuryente. Solar, solar lang po ang gamit namin.
At nung una, walang, hanggang grade four lang yung mga bata doon, dito na sa barangay.
Pero po ngayon ay may senior high na, na rin.
Ngayon ay malaking tulong, may high school na po sa amin sa Magarang. At uh, kolehiyo na lang po yung kailangan naming ibaba yung mga bata sa Kapatagan, sa bayan.
Mm. Oh, kamakailan lang yun na napasinayanan yung uh, high school, high school doon,
Opo.
Opo, high school po.
O, high school, opo.
di ba? Ni Mayor uh, Tria, ni Mayor Junjun.
Opo.
Opo.
Talagang malaking tulong talaga sa inyo,
Malaki po.
Malaking tulong po.
no?
Ah.
Oo.
Gaya po dati ay palipat-lipat po yung mga bata.
Malaking tulong po. <laughs> Hmm.
Oh.
Siguro nagalit ang mayor, eh, palipat-lipat kayo, dyan na lang kayo.
<laughs> Eh,
<laughs>
<laughs> Sabi,
narana, naranasan po namin, galing Purnaga, yung mga anak namin, galing Danlog,
oo.
Pinapunta po namin doon sa Oriental po.
hmm. Hanggang Oriental po.
Doon sila
Oo.
Oh.
nag-senior high.
You know,
Tapos nung nag-ano po nga po yung COVID, pinabalik namin sila dyan at may senior high na din dito sa amin, sa Magarang.
Mm.
Doon na po namin sila pinag-aral ng grade
eight,
twelve.
twelve, no?
Well,
eleven?
Mm, twelve.
oo.
twelve na.
eleven, twelve.
Buti hindi nagsawa yung mga bata, no?
Hindi rin po.
Talagang pinipilit ko talaga, no?
Oh, opo.
Ang talagang ang ini, pinaisip ko sa kanila, walang mana.
<laughs> Yun nga
<laughs>
<laughs> Pero kung tutuusin, kapag ngayon may trabaho ka na, hindi mo naiisipin yung mana, eh.
po. Lagi ko pong ginano sa kanila. Oh, oh, yun
Ah, magaling,
Ay, wala.
nga po.
ano?
Opo, wala na.
Saka yung kwan ko po sa kanila, hindi pwedeng magjowa. Yun po yung kwan talaga.
Ah, ah, jowa talaga.
Opo, opo. Hindi pwede.
<laughs>
<laughs>
Kung malaman po namin na sila ay may mga ganun, napahintuin namin ang pag-aaral. Magtulong na lang sila sa amin.
Ah.
Hmm.
Ganun po yung ginawa namin sa mga bata.
May karanasan po, isang karanasan din po yan namin.
Ah, bawal mo lang. Ah, oh, bakit?
Um, <laughs>
Paano sina? May idagdag na kwento na kara- may naging karanasan kayo na isang anak niya
Opo.
mm.
Opo.
nagkaroon ng jowa.
Opo.
Paano nangyari?
Ah, noon po, uh, yung una naming anak sa napanganay, nagkaroon po ng jowa. Ah, na-enroll na po namin ang second semester, second sem.
Second sem sa Oxit, ah, sa oo, O M S.
Ginastusan na po namin, binayaran na po. May bayad po, po, pa po noon eh, yung first, yung S I M, na bago siya makapasok.
Mm-mm. Mm-mm.
Binayaran na po namin, ay bago magbakasyon, Eh, no, eh, oh, hindi po umuwi sa amin kagad.
December. Mm.
Oo.
Dinala ng, <laughs> ng nanay, ng jowa.
Ang jowa. Ah.
Hmm, pinuntahan daw sa boarding. Tapos, mamasyal muna doon sa kanila, mga mag-aanak ng binyag.
At mag, ano daw po ng binyag. <laughs> Binyagan.
Oo.
Ay nung mabalitaan po ng nanay, sabi niya, ay puntahan natin. Yun po, pinuntahan nila at kinuha po.
Oo.
Hindi na pinap...
Hindi na po talaga pinabalik.
Talagang
Ah, oo.
Opo. Pin, opo,
pinuntahan nyo, ha?
Oo.
pinuntahan po namin, hindi ko na po pinabalik. Lahat po ng mga gamit niya doon sa boarding house, kaldero at mga gamit niya sa, lahat ng gamit niya, hindi na po namin kinuha. Sabi ng anak, mama, sayang yung pera, hindi mahalaga ang pera para sa amin.
Oo.
Kung hindi ang kinabukasan mo ang napakahalaga.
Ang ganda naman nun.
Yun po.
Mm.
Oo.
Hindi na po, hanggang ngayon po, hindi namin, hindi na po nakuha yung kung ano mang mga gamit doon din na.
Ay, hindi na. Iniwan nyo na lang, oo.
Opo, hindi na, opo, hindi namin siya pinapunta ng ano, boarding house niya.
Basta't hindi na pumunta na sa boarding house.
Hindi na po, sabi ko, huwag ka nang umalis at dito ka na sa amin, magtulong ka muna.
Ah.
Di ba yan ang usapan natin? Ganun po yung nangyari.
Oo. Ay, kumusta naman po siya ngayon?
Pero po, ay nag, nakagraduate na din po. Opo.
Nakagraduate na ba? Naman talaga naman doon.
<laughs> Sa Calapan po namin pinag-aral ulit.
Aba, ano maganda.
<laughs> Doon siya nag-graduate.
Um, oh, dito sa dito sa Magsaysay ba magkakaroon na ng National uh, College dito yung
Salamat nga po kung mayroon po.
Oo, yun nga raw po.
Po.
inaabangan ninyo yon.
Ah.
Inaabangan po namin kasi may grade eight pa po kami eh. <laughs>
Ayun, oo.
<laughs>
Opo.
Ay, hindi maganda yan at uh,
<laughs>
Mm.
paaabutan ng iyong ano,
Opo, mas malapit po.
Oo.
Uh, opo.
bunso niyo yon.
Opo.
Aba, ito yung pinakamamahal na bunso na dito na
<laughs>
<laughs> Sana nga po eh talagang papalarin po ng Diyos.
makakapag-aral, no? Ay, oo naman. Oo. Oh, tuloy po natin yung pangaral po ninyo sa kapwa ninyo, ano, uh, katutubo rin.
Ah. Ah. Oh, wag po sa yung aking masasabi po sa kapwa ko mga katutubo, ah, kahit sa mga laylayan ng bu- bukid dyan, sa mga katulad naming mahihirap, ay yung masasabi ko lang po ay yung pag-aaral talaga ng mga bata ay pinakamahalaga po.
Magpaaral ng
Huwag tayong susuko sa anumang pagsubok o kahirapan na ating dinadanas.
kahirapan.
Kasi hindi yan mawala talagang, yan ang buhay natin eh, mahirap talaga tayo. Pero ahon, pag halimbawa makapagtapos po yung mga bata, sila na yung mag-tanaw ng kung ano man ang meron.
Nakagraduate na yung mga bata. <laughs>
Oo.
Pero para sa ating mga magulang, obligasyon natin na paaralin talaga sila. Yan po yung aking maihabilin sa lahat po ng mga magulang, katutubo man po o hindi, na, na sana'y paaralin natin ang ating mga anak.
Uh, eh, bilang nanay, sa nanay naman tayo dahil mas matindi ang nanay, you know?
<laughs> Ay, matindi po sila talaga yun.
<laughs> Mas matindi ang nanay kapag nag-ano.
<laughs> Oo.
Sa inyo po, uh,
Ah, sa akin po, bilang nanay, ah, yung payo ko lang po sa kapwa kong katutubo, ah, pag-aralin po ninyo ang inyong mga anak, ah, dahil po pag ito ay naka, pag sila po ay nakapag-aral, malaking kaalwanan na po para sa magulang kasi po nakakatulong na sila sa
Lalo sa kanila sarili, no?
makakatulong na sila sa mga kapatid nila, sa magulang, at saka po yung hirap na naranasan natin ngayon ay hindi na po nila mararanasan pag sila ay makapagtrabaho na.
At yung payo ko lang din po, sana po mabago na din yung mga nangyayari po sa bundok na maaga pa lang po nag-aasawahan na kasi kasi po pag, pina, pag ganun palagi po yung mangyayari ay yung paghihirap po ay mamamana talaga ng mga ba- ano po.
Oo. Ayun. Gusto mo nang ibig sabihin eh, baguhin yung kultura o yung mga kultura.
Baguhin na lang, opo.
At nasa inyo yan, no? Sa inyo mga, hindi naman sinasabi natin makabago.
Opo.
Ano?
Opo. Andiyan rin po.
Ang totoo naman ito ay, ako nga, uh, ayaw kong mawala ang kultura ng mga katutubo.
Opo.
Dahil unang-una, hindi para pagkakitaan ito, ha, kundi para makita ng mga taga-ibang iba yung uh, lugar, mga magiging bisita natin.
Opo. Opo.
Ito yung pinagmamalaki naming mangyan.
Opo.
Ito, dito kami nagsimula, ito yung tao dito sa amin.
Opo.
Di ba?
Opo.
Kasi eh, ngayon, yung iba nakasuot na ng, ayaw, ayaw na magsuot ng, ano, ng mga kultura, di ba?
Opo.
Ay, yung iba po, ayaw po.
Ayaw na eh, <laughs> di ba?
Pero kami po eh, okay lang po.
Oo, proud.
Opo.
Po, okay lang po.
Proud to be Mangyan.
<laughs> Opo.
Okay. O, masasabi niyo po sa ating D S W D?
Ah, maraming maraming salamat po sa D S W D Magsaysay, sa hanggang sa MIMAROPA Regional
May maropa.
Uh, kay Pangulong, oh, Pangulong B B M.
at no, kay Pangulo. Marami, oh, B B M na maraming salamat po talaga.
Oh.
Nakarating din tayo.
Nakarating po kami dyan sa Malacanang at nakadaupang palad po namin talaga siya.
Oo. Oo. Anong pakiramdam?
Ah, mala <laughs> ah, masaya po, masaya po talaga. Ay sa tagal pong panahon ay hindi po namin akalain na makarating kami doon at makasama po siya.
Oo.
No.
May binulong naman ba sa inyo si Pangulo?
<laughs> Yung, yung ipagpatuloy lang yung pagsisikap para sa mga anak.
Meron.
Yun po yung talagang ibinulong niya.
Ayun.
No.
Ayun, oo, talaga naman. Oo. Oo.
<laughs>
Sarap ng pakiramdam, ano?
Ah,
Ay,
Ang pakiramdam niyo nung na, na, nakita niyo ang Pangulo?
mm, ah, masaya po kami.
Oo.
Ah, sobrang saya po namin at saka nakita din po namin yung kapwa din namin mahirap na natulungan din po ng D S W D na ganun din po sila. May mga maayos na pong buhay, may mga anak na rin po sila nakagraduate at nagtatrabaho na po.
Oo.
Kaya maraming salamat po sa D S W D.
Oh, kay Mayor naman, pa, uh, ano naman maipapaabot yung mensahe kay Mayor Junjun Tria?
Ah, <laughs>
ah, Mayor, ah, napakalaking bagay po ang inyong binigay na payo mula noon nung magpaaral po ako ng mga kolehiyo ko, lalo nung magkasabay-sabay po sila. Talagang yung mga tulong ninyo ay mga payo ay maraming maraming salamat po talaga sa tulong ninyo. Narating namin yung ganitong buhay hanggang sana ay mapagpatuloy pa ang inyong kabaitan. Yun lang po. <laughs>
Kayo po.
ah, maraming salamat po, Mayor, sa tulong niyo sa amin at sa gabay niyo lagi sa amin bilang katutubo. Ah, maraming salamat po ah, dahil po sa inyo, ah, nakilala din po kami bilang katutubo at nakarating kami sa Manila at doon pa po sa Palasyo ng Malacanang. Nakarating din po kami. Maraming salamat po sa inyo. Ah, maraming salamat po ah, bilang natutuwa din po talaga kami dahil kauna-unahan po kami nak- ako nakasakay sa barko kasama yung pamilya ko doon sa eroplano po. Ah, opo.
Eroplano pa.
Hanggang eroplano pa.
Eroplano.
Opo. Napakasarap po <laughs> ang pakiramdam.
Oh, sarap na. Oo.
Hindi akalain talaga
Hindi po, hindi rin po namin akalain na ganun po yung makuha namin.
marating.
Opo.
Maipagmamalaki nyo talaga, no?
Opo. Opo.
Sa sariling sikap, sa tulong ng gobyerno, sa tulong ng D S W
No.
Opo.
D, ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at ni Mayor Junjun Tria.
Opo.
Mm.
Ano talaga naman, oo. Eh, siya, sige, salamat po at uh, maraming na sana. Ano po, yung inyong mga anak din, ano?
Opo.
Eh, makita natin dito nagtatrabaho na rin.
Yun nga po, yun din yung pangarap din namin talaga.
Opo.
Sana po makatrabaho din sila po. Yan po
Oo.
Yun, yun.
yung isa.
Bilang, bilang makaga, maka, ano, ganti,
Mm, mm. Opo.
Oo.
uh, bilang balik tangkilik ba sa tulong ng ating pamahalaan. Maraming salamat po ulit.
Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat.
<laughs>
Maraming maraming salamat.
Salamat po.
Maraming salamat.
<laughs>
Sir.
Ako po, Mararo at your service, ang inyong Magsaysay News Correspondent. Ito ang ating special report. Muli, manatili pong nakasubaybay at nakatutok para sa mahalaga, komprehensibo, detalyadong mga impormasyon at balita sa bayan po ng Magsaysay. Huwag po natin kalimutan mag-like, i-follow at i-share ito pong Magsaysay News Bulletin F B page. Ako po ang inyong Magsaysay News Correspondent. Mararo po at your service.